Isang tahimik na umaga sa lupain ng Haran at si Abram ay nagagalak sa isang mapayapang araw kasama ang kanyang pamilya. Isang gabi, narinig ni Abram ang tinig ng Diyos.
Walisin mo, Abram, ang iyong bayan. Humayo ka sa lupain na aking ipapakita sa iyo. Gagawin kitang isang dakilang bansa at magiging pinagpala ka.
Pagkatapos marinig ang salita, si Abram ay nagpasya na sundin ang utos ng Diyos. Si Abram ay umalis sa daan kasama ang kanyang asawang si Sarai at ang kanyang pamangking si Lot. Ang araw ay mainit sa araw at malamig na hangin ang humihip sa gabi. Hindi tumigil si Abram sa paglalakad sapagkat siya'y naniniwala na ang Diyos ang gumagabay sa kanya. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay, si Abram at ang kanyang pamilya ay sa wakas ay nakarating sa lupain ng Canaan. Muling nagsalita ang Diyos kay Abram.
Ibibigay ko ang lupang ito kay Abram sa iyong mga inapo.
Inialay ni Abram ang isang serbisyo ng pasasalamat sa Diyos. Ito ay isang pagsusulit tungkol sa kwento ni Abraham. Ano ang pangalan ng lupain na sinabi ng Diyos kay Abram na puntahan? Ang tamang sagot ay numero two, Canaan. Ano ang pangalan ng asawa ni Abram? Ang tamang sagot ay Sarai.
Come to Hello Christian, hear the stories of the Bible, sing, laugh, and have some fun together. Hello Christian.